Magandang hapon mga kabisyo. 5:45 na mga kabisyo. 15 minutes bago mag 6 p.m. So ito, mga kabisyo, bike to work tayo. Pauwi na ako. Bike to home mga kabisyo. Nandito pa lang tayo sa Lancaster General Trias, Cavite. So yan mga kabisyo, ito yung preparasyon ko para sa Route 159 mga kabisyo. Kumasa na si kabisyo. Kaya baka ninyo kung sa January 18 makakalampas ba tayo at magtatagumpay sa Route 159. Bisyo na to. Oh, mga kabisyo, time check. Alas 6:05. Daan muna tayo dito sa bike shop mga kabisyo at wala tayong taillight mga kabisyo. Ay ito, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo sa CK Bike Shop. Tol, meron ka dyang taillight?
Light sa likod?
Oo. Nakabili tayo ng ano? Taillight. Tamang-tama yan kasi para sa ano, preparation sa Route 159. You know. Shoutout ka, Master Eric.
Shout out sa CPMG, nandun ngayon sa Pagudpod.
Ah, nasa Pagudpod. Sarap oh, sarap sumama doon. Ayan, ganyan lang ano, isang pindot lang.
Diin lang, tsaka diin mo lang, tsaka pagpatay na diin mo rin.
Okay. Oh. So yan mga kabisyo, importante na meron tayong taillight. Meron din ako sa harap ito. Yan. So kompleto na ngayon para sa Route 159 ko. So ngayon bike to work tayo mga kabisyo. Bisyo na to. Okay, time check mga kabisyo, 7:20 at dito natatraffic tayo dito sa bayan ng Dasmariñas mga kabisyo. Yun oh. So buti na lang nakabike tayo kaya pasingit-singit lang. So yan mga kabisyo, dito tayo dumaan sa Purol 1. Ayan, kung saan napakaganda pa rin dito ng ano, parang Christmas na Christmas pa rin kahit tapos na ang Pasko mga kabisyo. So ito na, si kabisyo, yan kita nyo pa rin oh. Yun oh. Ganda talaga dito sa Dasma mga kabisyo. Kita-kita nyo at yan. Nasa kaliwa ko, yan yung ano, La Salle Dasma mga kabisyo. So yan oh. Ito na mga kabisyo. Ito na si kabisyo, here I come. Woo, woo. Yan oh. Saan mga kabisyo? Ito, sa gawing kanan ko. Ayan, yung gawing kanan ko. Maya-maya, palapit na tayo sa kondo. Yung kaunahang kondo dito sa Dasma, yung Dawan. Ito na, yung Dawan.
So, napakaganda dito ng lugar. At makita nyo naman, ang daming establishmento dito. At iyan na nga. So, overtake na tayo. At ito. Ito mga kabisyo, napakaganda rin ng ano, school ng ano, Emilio Aguinaldo College o yung EAC. Oh, ayan oh. So tour lang tayo dito sa Dasmariñas mga kabisyo. Iyon oh. Tapos doon sa kaliwa ko, mga establishments, mga commercial area oh. So ayan mga kabisyo. Woo! Kita nyo naman, napakaluwag ng kalsada rito. At napakaganda. Siyempre, ito, yung ano, Green, ano ba to? Green 2. SMDC to mga kabisyo, yung ano, nag-construct dito, yung developer, Green 2 Residences by SMDC. Iyon, no? So talagang napakaganda mga kabisyo dito sa Dasmariñas. Buhay na buhay pa rin ang simoy ng Pasko kasi malamig pa rin mga kabisyo. So yan, makikita ninyo sa gawing gitna ako, dito sa gitna ng kalsada. Mga paru-paro, kasi dito ginaganap yung Paru-Paro Festival mga kabisyo. So yan! Sabayan nyo lang ako sa aking pagpidal. Road to 159 Challenge. So yan mga kabisyo. Dito tayo dumaan sa ngayon sa ano, Emmanuel Bergado. Dito yung mga barangay ng San Antonio, Santa Cruz. Ito. Ang ingay ng motor. So maluwag dito, tsaka konti lang din naman yung nadaan. Although yung ano, yung ahon dito, ano lang, banayad na ahon lang mga kabisyo. Woo. So dito tayo sa ano, Dasmariñas Bagong Bayan o DBB na tawag nila. Okay, time check mga kabisyo, 7:40. Okay. Ano ba to? 6? Ano pala? 6:45 mga kabisyo. So ito na si kabisyo, kita nyo pa rin. Kahit negro na, sa kakabike. At ito, nandito tayo ngayon sa ano, <clears throat> ito yung daan from DBB. Tapos, ito na yung papuntang ano, The Island Park mga kabisyo. Ang lusot dito, Paliparan 1, doon sa Governor Drive. So, hindi tayo ano doon dumaan sa Palapala kasi matraffic doon eh. Tsaka, yun lang, mabibilis yung sasakyan doon, tsaka daming dumadaan mga sasakyan, lalo ng mga truck. So, mas delikado roon. So, ito, mas binabuti natin na dumaan dito mga kabisyo sa The Island Park mga kabisyo. Ito, oh. At saka maliwanag naman dito mga kabisyo. Bagong daan lang din naman to. So, yun pa rin yung mga paru-paro. Oh. Yun, oh.
So ito na yung preparasyon natin. Matinding ensayo mga kabisyo. Hindi naman ito matindi, ano lang, chill lang. Oh. Kita nyo naman. Oh. Chill na chill si Kabisyo. Ito na si Kabisyo, here I come. Ito na si Kabisyo, here I come. So watch out, Route 159 Challenge. My brother Echoy. So mga kabisyo, kung kakanan tayo, papala-pala yan. Kung kakaliwa tayo, papunta na tayo ng ano, GMA, tsaka Silang. So kakaliwa na tayo dyan dito. Governor Drive na to mga kabisyo. So ibaba ko na yung cellphone ko at medyo delikado rito. So yan, kaliwa tayo. Tapos yung kanan, yun naman yung papuntang Palapala mga kabisyo. Kaliwa na tayo mga kabisyo. Ayan o. Dito tayo sa Kaong. Tapos kaliwa na tayo. Diretso na tayo ng Davilan mga kabisyo. Ito yung daan ng Davilan. Iyan o. Oh. Salamat. Puro ano to. Puro lusong na to mga kabisyo. At yun ang paborito natin. Ang unli lusong mga kabisyo. Yung dinaanan natin from work dun sa may Kawit hanggang all the way to Dasmariñas. Ano yon? Banayad na mga ahon. Siyempre may mga lusong ahon din sa Dasmariñas, pero mas lamang yung inaahon natin. Tapos dito, pag sapok mo ng from GMA to Silang Cavite, lumiko tayo. Mga banayad na ahon na rin mga kabisyo. So ito na yung bunga ng ahon natin. Lusong naman mga kabisyo. Dito sa Davilan. You know. Mallorca yung subdivision na yan, yung makikita natin sa gawing kanan. So yan, meron dito mga lugawan. Yung kanan niyo, ito, yung kanan ko. Yan yung sikat na hinihintuan ng mga bikers doon. Kung saan nagpapapicture doon sa Mallorca. So ito na yung baba ng Davilan mga kabisyo. Ito lang yung bungad mga kabisyo. So anyway, maganda rito kasi nga <clears throat> maliwanag dito ang daan kasi may mga street light. Higit sa lahat, yung linya, may ilaw din mga kabisyo. So hindi siya reflectorized. Kumbaga ilaw talaga to mga kabisyo. Iyan oh. Time check mga kabisyo, 7:20 na ng gabi at nandito pa rin tayo sa Davilan at ito si Kabisyo. Nag-enjoy dahil ang sarap oh, ang lilusong na mga kabisyo. Dito tayo nagdaan sa Davilan kaysa Governor Drive kasi kagabi, kung napanood din niyo yung vlog ko, delikado kahapon yung ano, so hindi ko na ipakita doon kasi hindi tayo naka 360, cellphone lang gamit ko. Mahirap mag-video pagka downhill mga kabisyo dahil napaka-lusong dun sa ano.
Radyo ang daming mga sasakyan. So, pagka ganon, talagang mahirap mag-video. So ito, pinili natin ang Davilan. Alam nyo kung bakit. Mas safe dito, tsaka kukunti dumadaan. Mas napakaloob pa, oh. Kita nyo naman si Kabisyo. Chill na chill lang mga kabisyo. Tapos pinili din natin yung DBB. Tayo nagdaan. Alam nyo kung bakit? Pinili natin ang DBB kaysa doon sa Palapala, kasi sa Palapala ganun din ang dahilan. Ang taas ng risk doon. Ang daming sasakyan tsaka ang bibilis. So nag-DBB na lang tayo kahit papano. Konti lang naman ang dadaan. May konting bahagi ng traffic doon sa school, doon sa San Antonio de Padua. Pero the rest, talagang safe na safe tsaka walang traffic din naman mga kabisyo. So ito mga kabisyo, Davilan, here we go. Tapos Route 159 challenge mga kabisyo, kaya tayo ganito. Nagbabike to work or bike from work to home mga kabisyo. Ayan na. At ito, ang ating si Kabisyo kumasa na sa Route 159. Abangan, January 18, 3 a.m. ang start mga kabisyo. So ito na ating kabisyo. Ito na mahiwagang kataga. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyonato! Woo!